Hi guys, konnichiwa. Tara samahan nyo kaming mamalengke ngayon dahil wala na kaming stock. Ayan yung kasama ko. Ayan. Ilocano yan. So ayan guys, sobrang init. Ayan ang panahon ngayon dito sa Japan. Sobrang init pa. Matagal pa yung taglamig. So syempre, magbabike lang tayo. Ayan yung bike natin. Syempre meron tayong lagyanan ng pampalengke. So ganito na yung itsura natin ngayon guys. Ayan, dahil sobrang init, kailangan tayo mag-protection. Ayan, naka long sleeve tayo, naka full gear tayo niyan hanggang baba para hindi tayo masunog. Ayan. Tara, let's go. Ang oras ngayon ay alauna ng tanghali. Ayan. Hi guys. So bago kami mamalengke, dumaan muna kami dito sa recycle shop. Siyempre magtitingin-tingin muna tayo ng mga murang pwede nating mabili. Tingin-tingin lang tayo ng mga murang gamit mga lodi. Wala rin tayong gagawin kasi, kaya magtingin-tingin muna tayo, baka meron tayong mabiling mura. Maganda magpupunta sa mga tindahan na ganito kasi minsan makakatsyempo ka ng mga mura na gamit. Kailangan marunong ka lang talaga magkilatis kung may sira ba o wala. Ang daming gitara oh. Ito ganda nito, Yamaha Guitalele. Made in ano to? Made in Indonesia. three thousand three hundred yen. Nasa one thousand five hundred pesos. Ayan, Seiko na wall clock. Nasa five hundred pesos. Maganda pa. Ito naman guys, Casio. Casio na wall clock. Maganda pa yung design niya. Nasa five hundred pesos din. Ang ganda niya. Laki ng takuri oh. Ang laki. Nasa one thousand one hundred pesos. Init-init. Init dito.
So ayun guys, wala kaming mabit nabili. Pupunta na kami sa supermarket para mamili ng grocery. So tara, mamaya i-update ko kayo pag nandun na kami. Ayan guys, kakain muna kami ng McDo. Nagutom kasi kami ng kasama ko. Ayan. Lalapang lang muna kami.
Lapang, lapang.
So ayan guys, kakatapos lang namin kumain ng McDo
Tapos nasinok pa.
dito sa <clears throat> Aeon Mall. Tapos sinisinok ako ng walang humpay. Sino kaya nakakaalala sa akin? Sinok pa more. So ayan guys, nandito na kami sa Gyumusupa. Mamamalengke na kami. Tara, samahan nyo kami. So, ito yung mga repolyo.
two ninety-eight.
Yan. Repolyong kulay violet. Oh. Ito labanos. Yung isa niya ay nasa eighty pesos. Yung mga prutas. Yung mansanas, orange, saging, ito kiwi. Yan, pakuan. Ito mga mushroom. Mga itlog guys. Mga ham. Hotdog. Yan, ito yung sinasabi nilang Wagyu beef. Yan. Asa isang libo yung isang ganito lang. Yan. Ito yung Wagyu beef na napakasarap. Pero napakamahal. Yan. Ito, bibili tayo siyempre ng beef. Pangkaldereta. Beef to guys, kaya mamula-mula.
Kasi ano yung gan? Taba na yun.
Ito, pwede na yan. Beef. Pangkaldereta.
Ah.
Tapos kukuha tayo ng isang baboy siyempre. Pang-adobo. Pang-adobo. Sinisinok pa ako ah. Yan, masarap yung may balat guys.
Baboy rin pala.
Yan, kunin na natin yan. Isang beef at saka isang pork. Yan pa guys, ang daming mga karne oh. Ayan, presyo dito. Itong presyo ng baboy natin nasa eight hundred to. Ayan pa.
Nga, gusto kong mabili ko man.
Ito mga balon-balunan. Yan, nakarepack na agad dito. Ganyan dito sa Japan. Yan. <clears throat> Sigok pa mo, yan. Ito, tayo ng manok.
Ayan yung giniling naman dito, <coughs> guys. Ayan. Sorry kung sinisinok ako ha. Ayan. Giniling.
Giniling.
Tenga ng baboy guys, pang ano, pang sisig. Ayan. Dalawa. Nasa two hundred fifty pala yung ganito guys, yung isang plastic na ganito. Ito guys, liver. Atay ng baboy. Ayan. Nasa one hundred twenty pesos. Ayan. Liver. Ito, paa ng manok. Ayan. Guys, ganito itsura yung corned beef dito sa Japan. Ayan. Nozaki's corned beef. Ayan. Nasa one hundred fifty pesos tong ganito kaliit. Ang liit, di ba? Tingnan nyo yung palad ko. Ang liit, oh. So ito na guys, nakapamili na tayo. Good for ano na yan, two weeks. Mahina lang kasi tayong kumain. Dito pa rin yan sa ano, sa Gyumusupa. Oh, excuse me lang po kasi sinisinok ako. So, uwi na po kami. So, hanggang dito na lang mga Lodi. See you next vlog. Bye-bye!